Hi guys. Ngayong araw na to, nag out na yung mga ano natin, mga kasama sa trabaho. So ako na lang nandito at ito, follow up video ko. Ayan, nakapagpader na kami. Bali akong gumawa na ito, itong pader na to. Yan. Ako yan. Bali ako nag-aasintada kanina maghapon. So, yung mga kasama ko kasi may ginawa mga bakal sa bandang dulo kaya walang kasi nung nasintadahan. Yung iba naman nag-akot ng mga materyales para hindi nakatiwangwang sa kalsada kasi bawal kasi sa kalsada. Makitid lang kasi yung kalsada namin dun sa harapan. So baka na-aksidente yung mga bata pag lumiwas. So guys, huwag kayong magsawa mag-play sa aking video. Subscribe nyo ako sa ano, sa YouTube. May YouTube channel ako, research nyo lang. Follow lang sa Facebook page, sa Facebook, sa Reels. So guys, para ma-continue yung aking ano, yung aking pagbibideo at para ma-monetize na rin ako. So konti na lang. Nasa kulang-kulang level 3 na kasi ako. So guys, ano, ngayong araw na ito, eto at binibideo ko yung aming ginawa. So guys, sa araw to, nandito kasama ko yung ano ko, yung aking apo, ayan. Saka yung aking misis, so bumisita dito sa ginagawang bahay. At guys, huwag lang kayo magsawa sa pag-play sa aking mga kamag-anak dyan, sa aking kaibigan dyan sa Real Quezon, sa aking mga kapatid, mga pamangkin. Guys, i-ano nyo lang ako, i-follow nyo lang ako. At sa YouTube ko, huwag nyo kalimutan i-subscribe ako. So guys, para ano, para sa Facebook ko ma-monetize, so konti na lang ang kulang. At ano, so in-access naman tayo ng Facebook na makapag-vlog. So eto at ano, ayan, ito yung aming ano, ito yung aming ginagawa. Yan. So dito medyo mataas ang tambak kaya hindi pa kasi ano, nili-layout pa lang sa bandang dulo. So may ukay na. Mahirap kasi maghakot ng ano, ng mga tambak na kagaya nito. Sa labas, tatambak kasi. Tapos yung mga basura kukunin ng ano, ng mga basurero. So guys, baka bukas, ayan, maituloy na namin yung asintada dito sa gitna. Matapos na siya, yun yung pinaka-boundary nila, magkapatid. At dito naman sa tabi ko, ito naman, ito, nakailang patong na kasi ako dito. Tatlo na lang ang kulang na ito. 8, 3, tapos magbibiga na kami. Para siguro mga Lunes, makapagbubong na ako rito. Matapos namin ng Lunes ang pagbububong maghapon. So guys, para ano, siguro Linggo, patatrabahuin ko yung mga tao sa araw ng Linggo para makapagbuhos ng poste.
Para na rin matapos kaagad to kasi ano, kunti lang kasi budget na itong bahay na to. Hindi gaanong kalakihan. So guys, pinagkakasya lang namin. So ang mga materyales, yan. May mga ano, may mga diskarte na para ma-discount. Kaya ano, kaya ito, sana mabuo sa budget na inilaan ng may-ari. At makapagpasweldo rin ng tama. Guys, kagaya na ito, nakapagpa-out ako sa tao ng mga siguro mga bago mag alas 4. Nag out na sila kasi biglang umulan, lumakas ang ulan. So hindi makapaghalo, hindi makapag-asintada kasi nandito sa labas. So guys, follow nyo lang ako, huwag nyo kalimutan, like and share sa aking Facebook page, sa Reels, at sa YouTube. Huwag nyo kalimutan i-subscribe ako. So, shout out lahat dyan sa buong Sitio Rustan, sa buong Kubuhan, sa aking mga kaibigan, Barangay Langgam. At kahit saan ako, meron naman tayong mga kaibigan. Sa grupo ng Prague, hindi ko nakalimutan na ano, shout out nyo ako, i-like and share para dumami yung aking followers. So guys, hanggang dito na lang at ang aking pagbibideo.